Hello guys. May mga nakuha nga pala tayong gabi eh. Kuryoso eh, sa Bisaya. Ang mga laman, no. Pinagtatanggal ko kasi sila. Gawa nung nandoon nagsiksikan yung iba, yung iba andoon sa madaanan sa mais pagtanim. Ayan doon. Tsaka ito. Kaya tinanggal ko. Ito yung laman. Kinuha ko na din. At least may mga gulay na. Sabawan ko lang yan, tapos lagyan ito. Tapos kamote, malunggay din, kuha din ako alugbati doon sa tanim ko. So ito na yung alugbati natin eh. Nakakuha na akong isa. So hinabaan ko lang din gawa ng ano, tinatanim ko. Tulad niyan dito, putulin ko na dito. Kuha na tayo ng mga tatlong piraso. Ito. Yung haba na, paikot-ikot na. Ang init kasi. Ayan. Ayan, ito na. Okay na ito.
Ayan, ito na nga pala yung gabi, guys. Biniliit-liitan ko lang siya. Ayan, luto na. So, ginawa ko dyan, dinurog-durog ko yung gabi para mas maging malasa siya. Tapos, pagkalagay ng dahon, hinain agad, ilang segundo lang lumipas. Ready to eat na. Kainan na. Ayan. Ako ni Toto. Thank you sa support nyo, guys. Salamat ng marami.